Ang mahiwagang alamat ni Papa Carlo! Ito ay tungkol sa sapatero. Alamat ng sapatero. Isang mahirap na sapatero. Kung mapipicture out mo, eh talagang mahirap siya. Damit niya, butas-butas. At ang meron lang siya ay isang pares ng materyales para sa sapatos. Sakto lang sa isang pares, Papa Jepoy. Kumbaga yung pares na yon ay yung sole lang. <laughs> Sole lang talaga, wala pang body.
Hirap naman.
Mahirap talaga.
Tapos?
Eh, isang gabi, itong sapatero ay ginupit na niya ang kanyang inihandang mga materyales para sa umaga ay kabit-kabit na lang ba? Kumbaga, papasel na lang.
Oh.
Dugtong-dugtong na lang. So, prepare na niya, kinagabihan. Eh, kinaumagahan, Papa Jepoy, laking gulat nitong sapatero nang magisnan niyan kinaumagahan na yari na ang mga sapatos. At kay husay ng pagkagawa, Papa Jepoy.
Sinong gumawa?
Gulat siya. Grabe, sabi niyo, tiningnan niya yung ano, kung yung detalye ng mga pagkatahi.
Oh.
Baliktad yung check. <laughs>
Ah, uso ngayon yung Travis Scott ang dating ah.
Baliktad. Oh, baliktad yung check ko.
Anong, ano yan, mahal yung shoes na yun, ah, fragments.
Oh, fragment, oh.
Alam ng mga ano yan, mga sneakerheads, yung mga nanonood, mga nakikinig.
Oh. A.
Eh, outfit check, pangsimbang gabi pala yung na-invento.
A.
Baliktad yung check.
Baliktad yung check. A, napakaangas.
Napakaangas.
Tingnan nyo, iniikot nyo. Ganda ng pagkagawa, ah.
Travis Scott.
Handmade. Talagang walang lagpas-lagpas yung pagkatahi. Talagang na-amaze siya, Papa Jepoy. At dahil nga sa magandang pagkagawa, mabilis din itong naipass break niya, Papa Jepoy ba? Kumbaga, naibenta niya agad.
Oo.
Ngayon, eh, kumbaga, yung kita niya doon, ibinili ulit niya ng isa pang materyales.
Materyales.
So, naging dalawa na ang materyales niya. So, inihanda na niya para kinabukasan ulit, eh, ready na, mabilis na niyang may pagdugtong.
Gagawa. Tapos, ano nangyari?
Paggising niya sa umaga, Papa Jepoy, nakita ulit niya.
ang dalawang pares ng sapatos.
Ano naman ang design nyo?
Ha?
Gawa na naman.
Oo.
Anong design nyo naman ngayon? Kung, iba naman ngayon.
Tatlong guhit yun. Tatlong guhit.
Lintik ang guhit. K-Swiss?
Ha?
<laughs>
Lima yata yun eh. O apat.
Lima ba? Tatlo, Adidas, Adidas.
No? Adidas, tatlong guhit. Oh. Ngayon naman, ganun pa rin. Suwabe yung pagkagawa. Naipagbili niya. Mabilis niya na naipagbili yung mga sapatos. So, bumili ulit ng apat na pares, Papa Jepoy. Naging apat na.
Kasi nabibenta niya ng mahal eh.
Oo. So, ganun pa rin ang eksena. Inihanda niya ulit. So, ganun ulit yung nangyari, Papa Jepoy. Tila ba merong tumutulong sa kanya sa paggawa ng sapatos?
Ah.
Kinalaunan, sa tulong ng mahiwagang mga sapaterong panggabi, ay unti-unting umaasenso itong sapatero. Pero yung asawa niya, eh talagang nahiwagaan na, Papa Jepoy. Sino kaya ang mababait na tumutulong sa atin?
Oo.
Tanong ng asawa, sino kaya yan? Gusto mo, huwag tayong matulog mamayang gabi.
Tingnan natin.
Tingnan natin kung sino ba ang tumutulong. So, ganun ang ginawa nila, Papa Jepoy.
Pinanood nila.
Inabangan nila. So, buong umaga, <laughs> napuyat. Walang gumawa.
Day off pala!
Kayo na kumausap dito, ha? Nakakapikon to, hindi ko maintindihan eh, ha? Ha? Sasapakin ko yan.
Day off!
Day off. So, isang araw sila walang benta.
Nag-day off yung gumagawa!
Palpak ka. So, palpak ka.
Day off! Oh.
Day off pala yung ano, yung gumawa.
Oh.
Kinabukasan, inabangan ulit nila. Kasi baka magbabaka sakali silang, ayun na nga, mahuli nila kung sino yung tumutulong sa kanila. So, midnight, 12 midnight, Papa Jepoy. Nakapatay na ilaw. Pero nandun sila. Nakaabang. Maya-maya pa may bumukas sa bintana, Papa Jepoy.
May dalang gunting.
Ha?
May dalang gunting.
Hindi. May unang pumasok.
Ubo. Pumasok.
Pula yung ilong.
Kulay pula.
7 ranger pumasok.
Si Santa Claus.
Ito Ranger pumasok ko.
Oh.
May pumasok na. <clears throat> Dalawang maliliit.
Dalawang maliit.
Dalawang maliliit.
Maliliit na ano?
Ha?
Maliliit na ano?
Tao.
Ah, tao. Talagang may gumagawa ng shoes.
Meron.
Tapos, ano nangyari?
Ayun na, Papa Jepoy. Pumasok na yung dalawa. Kalbo. Dalawang kalbong maliliit. Tuloy-tuloy ito sa mesa. At nandun yung mga materyales.
Oh.
At sinimulan na nila ang pagtatrabaho.
Tapos?
Tila ba ini-enjoy nila yung ginagawa nila sa pagtulong sa paggawa ng mga sapatos. Pakanta-kanta, pasayaw-sayaw.
Ah, kumanta pa.
Oo.
Kumanta pa.
Sumasayaw-sayaw, kumakanta-kanta.
Yung maliliit na yan.
Oo, yung mga
Ah, may mga salamin daw ba? Tinatanong dito.
Ha?
Nakasalamin daw ba?
Meron.
Ah, may salamin. Tapos, kumakanta lagi.
Oo.
Masaya.
Masaya. Tuwang-tuwa.
Sila rin natutuwa.
Oo. Pinagmamasdan lang nila talagang Oo.
kumakanta habang gumagawa. Anong kanta?
Ha?
Anong kanta nila?
Ba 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 banana ba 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 banana oh la no no tu ma banana la ka no banana ba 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 banana.
Sila kinakanta?
Yan yung kinakanta nila.
Parang mga minions ah.
At mabilis nilang nagawa ang mga sapatos.
Ah! Sinapak pa!
At tuwang-tuwa itong asawa niya. Sabi niya, ang bait pala ng mga duwende na to.
Oh.
Oo nga. Sabi ng babae, yung asawa, paano kaya natin sila pasasalamatan? Ayaw yata nilang magpakita sa tao. Hayaan mo na. Hayaan mo na. Oo.
Ngayon?
So ayun, Papa Jepoy, ipinagtahi nila ng damit at pantalon, Papa Jepoy. So, dalawang pares ng maliliit na pantalon at dalawang pang-itaas ang itinahi ng babae para sa mga matulungin na duwende. Pinatong nila ito sa mesa at kinagabihan ay tuwang-tuwa itong dalawang duwende. Dahil meron na silang bagong damit.
Kumanta uli.
Kumanta ulit. Dalawang duwende.
Oh, ano? Kumanta uli sila?
Mm.
Ba banana ba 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 banana oh ba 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 banana ba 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 banana ba ba.
Katolika ni malo manika no tika ba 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 banana.
Oh, tapos, ano nangyari?
Ayun na, Papa Jepoy. Tuwang-tuwa itong dalawang duwende. At pagkatapos nilang maisuot, eh talagang nagkakanta, nagsasayaw sa galak. Pagkatapos nilang magawa ang mga sapatos, Papa Jepoy, eh mabilis na rin silang umalis. Simula noon, Papa Jepoy, itong mag-asawa, eh lumago lang lumago ang kanilang negosyong sapatusan.
Negosyo.
At etong ano naman, etong mga duwende ay patuloy nilang kumbaga pasalamatan ba.
Anong shoes?
Halos
Sumikat ba yung shoes na gawa?
sumikat din. Ngayon, yung kabaitan ng mag-asawa ay sinusuklian din nitong mga duwende.
Oh.
Dahil nga ginagawan sila ng mga gandang damit, sapatos, ang sinusukli naman nila ay yung pagtulong nila dun sa sapatos na mapabilis ang kanilang trabaho.
Ah. Oh. Ah.
At syempre, bibigyan ng quality shoes.
Ah.
Kaya itong mag-asawa nito ay nagpatuloy ang kanilang swerte sa buhay.
Ah.
Dahil marunong sila gumanti sa utang na loob. Mamahalin yan.
Sino yung lalaki? Ano pangalan ng lalaki? Si Gary?
Ha?
Si Gary?
Gary.
<laughs> Sikat yung shoes niya.
Oo.
Valenciano. <laughs> Valenciano. Di ba?
Oh, Gary.
Gary.
Balenciaga.
Valenciano. <laughs>
<laughs> Gary Balenciaga.
Yeah. I-drawing mo daw yung duwende. Gusto nila makita yung duwende na kumakanta kasi narinig nila kumanta. Meron ka dyan?
Meron ako, ano talaga, replika.
Ah, meron kang replika ng duwende?
Meron.
Ah, tingin nga.
Banana oh ba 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 banana ba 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 banana tokari no potato.
Barangay LS 97.1 97.1.
Forever.
Number 1.